Dito ako nag-road test noong 2011. Ang hirap talaga ng buhay ng contract worker dito tapos gustong gusto mo mag-apply ng permanent residence. Hindi ka makapag-apply-apply kasi hindi ka nga eligible. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no. <laughs> Nandito naman tayo ngayon sa Stony Plain mga kainags, ano. Katulad ko nung nabanggit ko, eh dito ako dati nagtrabaho, Boston Pizza, Stony Plain mga kainags, ano. Masarap lang balikan yun, no, mga nakaraan. Katulad nung nabanggit ko nung nakaraang vlog natin. Yan kasi bago sumapit ang winter, gusto ko munang bisitahin yung mga lugar na kung saan ay may mga memories tayong naiwan, ano. Kung saan tayo nagsimula dati bago natin nakuha yung ating permanent residency dito sa Canada. Yan, dumaan muna tayo sa butas ng karayom bago natin nakamit. Siyempre yung mga lugar, mga kasama natin na ano natin dati, kasama sila sa mga dreams natin dati, no? Kaya ito binabalik-balikan natin sila. Ayan, no. So dati naalala ko mga kainags, ano? Naalala ko dati, kami pa nagpapalit ng mga ano rito eh, oh, mga promo-promo. Ayan, oh. Pinapalitan pa namin yan eh. Ayan, lakad-lakad lang tayo dito, no? <laughs> Palaboy-laboy mga kainags, ano? Woo! Sarap lang balikan. <laughs> Tapos ngingiti-ngiti na lang tayo rito mga kainags, ano? Patawa-tawa na lang tayo habang inaalala natin ang mga nakalipas. Yan. Ayos. <laughs> Tapos pagka dito yung Boston mga kainags, ano, pag may mga gustong magyosi dito, nagyoyosi. Diyan sila nagyoyosi dito. Tumatambay din sila diyan. So itong puno na to namatay na, no? Dati buhay yan eh. Ngayon nawala na, namatay na. So dito kami nag-e-entrance mga kainags, ano, nagtatapon ng basura diyan din. Sir, si ano nandyan? Si Vince nandyan, si Vince.
Vince, dito.
Hindi sir, wag na, wag na, wag na. Si Gani sir, Gani nga pala ako.
Sabihin ko lang sa kanya.
Pakasabi ko musta lang sir, salamat ha. Thank you, thank you.
Hindi dadaan?
Ha?
Hindi dadaan?
Ah, hindi na. Ano dyan, busy ba siya?
Medyo.
Ah, busy. Sige sir, salamat. Si Ruchi nandiyan pa rin?
Si Ruchi, wala na.
Ah, wala na si Ruchi.
Nung ano, last month.
Ah, si ano, si SPO2, Francis.
Francis dito pa rin.
Ah, pero mamaya pa siya.
Mamaya pa siya.
Sige sir, salamat.
Sino ulit si Gani?
Oh, Inags, oh, Gani Inags. Kilala ko ni Vince, pakisabi. Salamat sir. Ayan, so kinumusta natin ano. Hindi na natin kilala si ano si sir. Nakita lang natin nagtapon ng basura. Nakakatuwa lang ano. Mikot lang tayo mga kainags. Alam niyo yung pakiramdam na Nabibisita mo yung mga lugar dati na ano, no, naging parte ng buhay natin. Tara, uwi tayo. Dito na mag-usap sa sasakyan, mga kainags, oh. Baka maiyak ako. <laughs> Pasensya na kayo, mga kainags, ano, napakababaw kasi ng kaligayahan ko eh. Yung bang makita ko lang yung mga lugar, mga tao na naging parte ng buhay natin. Nung nagsisimula pa lang tayo, di ba? Nakakatuwa lang. Yun lang, gusto ko lang silipin bago mag-winter kasi next year na naman tayo makakapunta rito, no? Summer. Hindi kasi ako bumabiyahe ng mga may mga snow, mga kainags, ano, na malalayo. Although kasi ito, parang 20 minutes from Edmonton to kung saan tayo nakatira, no? Pero sa akin, napakalayo na yung 20 minutes, mga kainags, ano? <laughs> Malayo na sa akin yun. Yan. Dito lang muna tayo. Tapos ano, mga kainags, ano, pagka nagbe-break kami, actually bago ako magsimula magtrabaho rito, kasi 1 hour before my time, pumapasok na ako, no, kasi ayoko nung nagmamadali. Tapos dyan sa Tim Hortons na yan, ayan, oh, dyan muna ako nagko-coffee, yan. Tapos pag break time ko, mga kainags, dyan din ako tumatambay, coffee para maiba naman yung place. Kasi syempre, nagsasawa na rin tayo sa mga pagkain na kinakain natin kung saan tayo nagtatrabaho, di ba? Libre kasi pagkain namin dito, no? Ganun kabilis ang panahon. Sobrang bilis, mga kainags, ang panahon dito sa Canada, no? Maniwala kayo sa akin. Kaya yun sa mga parating pa lang sa Canada or mga baguhan pa lang dito sa Canada, napakabilis po ng panahon. Huwag niyo sayangin. Huwag niyo sayangin kasi pag dumating yung panahon na lumipas, sasabihin niyo sa sarili niyo, saan napunta yung mga inipon ko, saan napunta yung mga kinita ko sa trabaho, after ng 5 years, after ng 6 years, magugulat na lang kayo, mga kainags, napakabilis ng panahon dito. Kaya I advise sa mga kababayan ko, no, mag-ipon kayo, mga kainags, pahalagahan nyo yung perang iniipon nyo. Mark my word. Isipin nyo yung mga bagay na gusto nyo bilhin, kung kailangan nyo bang bilhin o hindi. So yung mga luho na yan, mga kainags, ano, pwede nyo nang gawin yan pag na permanent residence na kayo. Pero may exception yan, mga kainags, ano? Kasi may mga pumupunta rito ng mga kababayan natin na talagang, talagang mayayaman na, likas na ang kayamanan, ano? May dala na silang mga maraming pera or meron pang sumusuporta sa kanila sa Pilipinas. Exempted yan sa mga pinagsasabi ko, mga kainags, ano? Hindi sila kasali, no, sa mga sinasabi ko. Ang sinasabi ko lang ay doon sa mga katulad ko na mga nasa minimum lang, yung tama lang ang pamumuhay. Especially mga kainags, kasi pag pumunta tayo dito sa Canada, kung ano man ang meron tayo sa Pilipinas, back to zero tayo rito. Back to zero tayo rito. Kung magdala ka man ng maraming pera rito, Mauubos din yan mga kainags, ano? Mauubos din yan. So dapat talaga dito pag pumunta ka, talaga dapat eh naka-mindset ka na. Na kahit na mayaman ka sa Pilipinas, ilagay mo na sa mindset mo na back to zero ka sa Canada. Walang mag-aasikaso sa'yo dito dahil hindi uso ang katulong dito mga kainags, ano? Pagising mo sa umaga sa Pilipinas, kakain ka na lang dahil merong maghahanda ng almusal mo, maghuhugas ng pinagkainan mo, may maglilinis ng sasakyan mo. Yan. So dito, pag pumunta ka rito, kay mayaman ka, kay mahirap ka, pantay-pantay tayong lahat dito mga kainags. So ano lang yan, para lang naman dun sa mga walang ideas, ano mga kainags, ano? Kasi karamihan na mga pumupunta rito na mayayaman, talagang may kaya sa Pilipinas, ay hindi nagtatagal mga kainags, ano? Dahil naninibago sila, nag-a-adjust talaga sila. Pero hindi lahat, kasi meron naman ako makakilala rito na talagang mayayaman sa Pilipinas. Pagdating nila dito sa Canada, wala silang reklamo mga kainags, ano? Kung ano yung ginagawa ng mga mahihirap dito sa Canada or ng mayayaman dito sa Canada, ginagawa din nila. Sila yung nagluluto, sila yung namamalengke, lahat mga kainags. Lahat. Itong Boston Pizza, nagtrabaho ako rito, doon sa mga hindi nakakaalam. Kasi hindi ako makahanap-hanap ng way para maging permanent residence, ano? Para doon sa mga nakakaalam, nabanggit ko na to sa ilang vlogs ko. Dito ako nag-apply kasi skilled. Sa madaling salita, eh, hindi rin siya nakatulong, no? Kasi nga tinanggal yung cook sa Canadian Experience Class. Pero mabuti na lang merong lumabas na nominee yourself. Ibig sabihin ng nominee yourself, pwede mong i-nominee yung sarili mo dito sa Alberta within 6 months ng program na yon. So, na-nominee nga ako mga kainags, ano. Nandito tayo sa, ano, aray ko, lakas ng static ah. So, nandito tayo ngayon sa ano mga kainags, ano, Stony Plain pa rin, malapit tayo sa may registrar. Ayan. Tapos dito ako kumuha ng road test dito sa ano, sa Stony Plain mga kainags, ano, noong 2011 kasi madali pang kumuha ng road test dito nung araw eh, no.
To Edmonton.
How you go to work?
Ayan.
You're driving now?
I bus.
By bus every day?
Sumobra yata.
1 hour?
Let's go. Saan tayo? Dito na lang, malilim. Dito na lang tayo. Masarap kasi kumain sa restaurant mga kainags, ano? Yung nakaharap tayo sa bintana, yung nakaganyan, no? Para habang kumakain tayo, nakatingin tayo doon, nakikita natin yung labas, ano? Yan, ito na yung order natin mga kainags, no? As usual, ganun pa rin. Walang pinagbago. Our favorite, chubby chicken, onion rings, and root beer on a mug. <clears throat> Tara, ilagay na natin to sa lagayan mga kainags, ano? Yan. So yung mga bote dito, yan, ay mga baso dyan. Tapos ito, trash. Ito, wag natin tapon to, ah. Bakit tapon natin yan? Yan. Ito.
Kasya, ayos. So by the way mga kainags, ano, yung ano na yan, kung napapansin nyo, dito ako humingi ng tulong, ano. Hindi ko lang alam kung yung capital na yan, kung yan yun, no? Hindi, basta dito yan eh. Meron kasi dito na ano, tutulong sa'yo under ni ano no, ni ano ni nandito pa si ano dati, si Ambrose yun eh. Tutulungan ka nila kapag halimbawa nagkakaroon ka ng issue sa immigration, no, sa application mo, sa about immigration, ganon. So nakipag-appointment ako diyan, sabi ko, ang reklamo ko kasi napakatagal ng processing na ano, ng proseso ng aking permanent residency, ang tagal-tagal. So nakipag-appointment ako dito sa representative ni Ambrose ba 'yon? Basta yun eh, parang Liberal Party yun, no? So tinulungan naman ako, kinuha niya yung concern ko, kung anong concern ko, ganito, ganito, ganito. So ipapaabot niya raw sa Liberal Party. So siguro nakatulong yun kaya naaprubahan yung napabilis yung proseso ng ating application, ano. So masalimuot, grabe, paulit-ulit, naipasa mo na yung mga requirements, hinihingi pa uli ng immigration. Nako, eh sabi ko, ano ba yun, naipasa ko na lahat, hihingiin pa. Nandoon na lahat, pambihira. Kaya importante may mga kopya kayo, mga original copy mga kainags, ano. Yan, basta dito yun eh, hindi ko lang alam kung saan na dito o baka wala na rito, pero dito yata yun, ano. Dito ako kumuha ng ano mga kainags, ano, dito ako nag road test noong 2011. Kasi noong 2011, madali pa mag road test dito kasi nga konti pa yung mga may sasakyan, ano. At saka hindi pa ganito karami yung mga sasakyan ngayon. Siyempre, 2011, mahigit 10 taon na nakalipas, marami na rin tumira rito, tsaka nag-move in dito. Kaya marami na mga sasakyan, ano. Halos marami mga Pilipino na nag-road test dito kasi nga madali mag-road test dati dito. Ako, bali one take lang ako rito mga kainags nung nag-road test ako rito. Tsaka salamat nga pala sa pinsan ko, no, kasi tinuruan niya ako eh. Kasi nag-road test dito yung pinsan ko. Siguro mga one week, kinausap ko siya kung saan dumadaan yung ano, yung instructor, kung saan dinadaan. So tinuro niya sa akin, pinuntahan namin kung saan siya dumaan nung nag-road test siya. So awa ng Panginoon, eh, naipasa naman natin mga kainags, ano. Although may mga error naman tayo, pero naipasa pa rin natin yung road test natin. Kahit pa paano, one ano lang, one take lang. Tapos pero nasa Edmonton na ako nakatira noon. Kakalipat ko lang sa Gordon Foods. Eh nagda-drive ako noon, gamit ko international license pa nung araw no, nung 2011. So tara, uwi na tayo. Yun ang Spruce Grove mga kainags, ano? Yung mga building na yan, yung kulay blue yun yung superstore. Meron nagbabike oh. Pansin nyo. Yeah, so ito na yung Spruce Grove, diyan tayo galing nung nakaraan, di ba? Diyan tayo namasyal. So bali ang boundary ng Spruce Grove at ng Stony Plain mga kainags ay doon sa may simbahan, yung nakita nyo kanina, no, nung papunta tayo ng Stony Plain. Yun yung boundary nila. Meron din, actually meron din nakalagay doon na Boundary Road. Yan, yun yun. So pagitan ng Spruce Grove at ng Stony Plain.
Malapit lang actually, dati, mula rito sa Spruce Grove hanggang Stony Plain, nilalakad ko lang yan mga kainags, ano? Nilalakad ko lang yan. Minsan, binabike ko. Kayang-kaya mga kainags, ano? Especially pagka yung medyo hapon na, yung hindi matingkad ang init ng araw, napakasarap maglakad. Napakasarap maglakad. Pwede ka naman maglakad dyan kasi meron talagang ano dyan, bicycle lane, tsaka pwedeng daanan ng tao mga kainags, ano? Masarap maglakad. Tsaka kahit pabalik din, ganun din. Yan dyan sa gilid mga kainags, ano? Dyan, no? Pwede kang dumaan dyan, no? Sa gilid niyan, meron dyan eh. Tsaka kahit dyan, no? Dyan sa gilid, meron din daanan. Bicycle lane, tsaka ano, lakaran ng mga tao. Ayan, dyan, no? Dyan sa gilid. Dyan ako naglalakad dati. Parang kailan lang, ano. <laughs> Sarap balikan. Ayan, no? Parang kailan lang dyan. Dati tumatawid lang ako dyan, no? Dyan. Inabutan pa tayo ng tren mga kainags, ano? Kasi meron tren doon sa dulo eh. Yun. Thank you Lord. At safe tayo nakauwi ng bahay mga kainags, ano? Wow, ganda pa ng init ng araw, grabe. Yan, dito muna tayo mga kainags, ano? Lakad-lakad muna tayo habang mainit pa ang panahon at kayang-kaya pang magsuot ng t-shirt. Yan, tuloy ko lang yung kwento ko mga kainags, ano, doon sa unang pagdating namin dito sa ano, no, dito sa Canada, no, doon sa may Spruce Grove nga. Way back in 2008, 2009. Yan, merong ano kasi syempre pag dumating ka ng Canada, especially nung araw eh walang-wala ka talaga niyan mga kainags, ano? Kasi wala. Wala kang kakilala, wala kang pera. As in wala talaga mga kainags, ano? Pero merong mga tumutulong sa amin nun. Yung mga religious group, mga Canadian, ano, mga white people, yan. So ang ginagawa nila, iniipon nila kaming ano, kaming mga bagong dating dito, no. Talagang ano, talagang naghahanap sila ng mga bagong dating na mga dumarating dito sa ano, dito sa Canada. Tapos parang grupo ganon. Tapos i-invite nila kayo na pumunta sa isang church. Bali, parang ganon, mga religious group. Pero mababait sila mga kainags, ano? Bibigyan ka nila ng pagkain, ihahatid sundo ka nila, lagi ka nilang bibigyan ng rides, yan. So malaking tulong yun kasi nakakawala ng ano yun mga kainags, nakakawala ng kalungkutan yun pag nandito ka. Especially winter ka dumating dito, malungkot mga kainags. So malaking tulong yung mga ginagawa nila, ano, ng mga religious group dito kasi Naiiwasan mong maging malungkot, naiwasan mo maging stress, kakaisip, yan. Kasi nagiging busy ka, nakakamit ka ng mga maraming tao, nagkakaroon kayo ng bonding with your co-Filipino. Yan, so yun yung nangyari sa amin dati. Pwede ka naman sumama mga kainags, no? Pwede ka na naman hindi sumama kasi hindi ka naman nila pinipilit. Kasi ako, actually ako, Katoliko ako. Pero sumama pa rin ako doon sa ibang religion, ano. Pero hindi ako nag-convert. Still ano, Katoliko ako. Hindi ako nag-convert. Kumbaga, sumama lang ako kasi gusto kong malibang. Yan, gusto kong hindi mainip sa araw-araw na pag wala akong pasok. Ayoko lang mainip mga kainags, ano. Tapos yun, siyempre, nagdadasal, ganoon. Pa hindi lang naman puro dasal. Kumbaga, pinapaliwanag lang naman nila sa inyo yung about yung tungkol sa Bible, ano. Tapos ang pinakamaganda nito, meron silang mga activities na binibigay katulad nung ano, nung basketball, yan. So siyempre pag marami kayo, may mga activities, basketball, nakakawala ng stress yan mga kainags, nakakawala ng pagkainip. Kaya yun, napakalaki ng tulong ng mga ginagawa ng mga religious group dito, no. Actually, hanggang ngayon, may mga nakikita na ako mga Pilipino, no, na member ng mga religious group na pag may mga dumarating tayo mga kababayan, mga bagong dating dito sa Canada, ini-invite nila mga kainags, ano, kasi alam nila na syempre yung kababayan natin ang mga bagong dating, walang-wala yan. Hindi naman lahat ng bagong dating walang-wala, no? Yung talagang yung wala talaga. Yung typical na normal lang ang pamumuhay sa Pilipinas. Although kahit naman mga may pera mga kainags, ano, pag dumarating dito sa Canada, sumasama pa rin sa ganyan, ano, ini-invite pa rin nila. Kasi yan ang mission nila, eh, no? Yung spread yung ano ng yung sa Bible. At saka pangalawa, matulungan nila yung ating mga kababayan na hindi ma-stress, hindi malungkot. Yan, malaking tulong, napakalaki ng tulong ginawa nila. Kaya nakasurvive kami noon, ilang taon kami noon. So almost 2 years ako, no? Ako 2 years. Yan. Pinakagusto ko doon yung pag naglalaro na ng basketball mga kainags, ano. Yan, gathering. Tapos hahatid ka nila. Susunduin ka nila, ihahatid ka nila. Tapos papakainin ka pa nila. Bibigyan ka nila ng damit. Nako, maraming tulong na binibigay yung mga religious group mga kainags. Kaya na ano, naiwasan ko yung pagkainip, stress, naiwasan ko kahit papaano dahil sa tulong nila mga kainags, ano. Dito tayo mga kainags, oh. Yan. Dito tayo. Tapos meron kasi nagnakaw dati ng bote doon sa kapitbahay ko, no. Dito namin hinabol ni Dave. <laughs> Dito diyan, no. Hinabol namin diyan.
Ninakaw yung mga empty bottles. Eh nakita ko kasi nag-aayos ako ng bubong eh. Nakita ko, inayos yung bubong ko kay Dave. Dave, yung tenant mo, ninakawan ng mga empty bottles. Hinabol namin dito mga kainags, no? Hanggang dyan, no? Tapos na inabutan namin doon. Nung nakita niyang hinahabol namin siya, tinapon niya yung mga bote, empty bottles na dala-dala niya. Tapos tumakbo siya, tapos dito pa siya, umikot pa siya dyan, no? Layo, layo ng tinakbo niya. Hinabol talaga namin nun. Ang bihira. Grabe kasi dito yung mga magnanakaw mga kainags, ano? Pag nagnakaw sila rito, pag nagnakaw sila rito, halimbawa nagnakaw sila ng empty bottles, diretso kaagad nila sa Home Depot, ay sa ano, sa mga Bottle Depot. Bebenta kaagad nila. Hindi sila katulad sa Pilipinas na nagpapalamig muna pagkatapos gumawa ng krimen. Tapos pag malamig na, nakalipas na ang ilang araw o ilang buwan, sa kanila ibibenta o sa kanila ilalabas yung mga <laughs> ninakaw nila. Dito hindi eh. Pag nakaw nila, diretso kaagad sa Bottle Depot. Kaya ang daling nahuli ni Dave eh. Alam kaagad ni Dave eh kung paano diskarte eh. Kasi alam karamihan sa mga magnanakaw dito, yung iniisip kasi nila, hindi na sila hahabulin. Parang pinapabayaan na lang sila, re-report na lang sa pulis, ganoon. Kaya yung mga magnanakaw dito minsan malalakas talaga ang loob, no? Pag nahuli sila eh, parang sila ano pa, parang may siyempre may karapatan pa sila, ganoon. Yan. Anyway, so dito namin nahuli yun, no? Hindi namin nahuli, no, diyan. Tapos bumalik siya doon, umikot siya doon, doon siya pumunta, oh. Hindi namin naabutan, ano? Hindi namin naabutan mga kainags, pero nabawi namin yung mga ninakaw na bote, empty bottles. <laughs> Kaya mahirap din mga kainags yung wala kang bakod sa backyard mo, no? Kahit nga di ba may bakod ka na, kahit may kandado pa, eh make sure yung kandado nakalock. Kasi kung hindi nakalock yung kandado na yan mga kainags, madaling buksan yan, katulad dun sa akin eh. Kasi yung sa akin dati, dati no, hindi ko pa nilalock yung kandado ko. Hinuhook ko lang. Eh napag-aralan ng mga magnanakaw. Kaya minsan yung mga dumadaan sa mga alley, no, alley, backyard nyo, sa alley na may bisikleta. <laughs> Manmanan yung maigi yun kasi nagkakaano na yun. Nag-i-scout na yun kung ano yung mga nanakawin niya. Di ba? Kaya minsan makikita kayo may dadaan bisikleta. Tapos maya maya pag ano niya may dala-dala ng mga bit-bit bit-bit na. <laughs> <sighs> Ganun talaga. Nung 2015 mga kainags, ano, nung dumating yung family ko rito, dito kami nagrenta. Ayan, no, dito kami nagrenta sa bahay na to. Isang taon lang kami dito, no. Ayan, dito yan. Yung number 14, dyan kami dati nagrenta. Nung dumating sila, 2015. Tapos after a year, yun, nakabili na kami ng bahay, lumipat na kami. Kaya kasi kailangan pa ng mag-ipon ni ano, mag-ipon ng credit history ni Mahal na Reyna para madagdagan yung points namin para makakuha ng bahay. Tapos yung ano mga kainags, ano, siguro doon sa mga ano, yung mga hirap makapag-apply ng permanent residence dito sa Canada nung araw mga kainags, ano, siguro makaka-relate kayo sa sinasabi ko, ano. Yung bang naramdaman niyo na yung bang ano, yung meron kayong mga kakilala, kasamahan sa trabaho na naunang nakapag-apply ng permanent residence, ano, ibig sabihin naging eligible na makapag-apply ng permanent residence or nakapag-apply na ng permanent residence or madadala na nila yung family nila rito. So siguro yung nararamdaman nung iba, naramdaman ko rin yun mga kainags, no, yung bang uy, buti pa si ano, granted na para makapag-apply ng permanent residence. Alam niyo yon. Tapos ako, hindi pa ako eligible. Parang alam mo yun, parang ano, yung buti pa siya. Ang hirap, no? Ang hirap talaga ng buhay ng contract worker dito tapos gustong-gusto mo mag-apply ng permanent residence. Hindi ka makapag-apply-apply kasi hindi ka nga eligible. So ang hirap mga kainags, ano? Ang hirap pala ng ganun. Tapos mababalitaan mo si ano, uy, ano na, pwede na mag-apply ng permanent residency ganito. Tapos si ano naman, makukuha niya na yung family niya. Alam niyo yun mga kainags, so para bang lalo kang natatakam, ano. Merong kang saya para sa kanila, pero meron ka ring lungkot para sa'yo, para sa sarili mo. Kasi ikaw, hindi ka pa eligible, hindi ka pa pwedeng mag-apply ng permanent residency, sila pwede na. Sinishare ko lang yung aking mga na-experience at sa aking mga nararamdaman nung isa pa akong contract worker, ano. Ay, nako. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Marami na ako nasabi. Kita tayo sunod na vlog, ha. Hanggang sa muli mga kainags.